Hi! Ah, babe, si Victoria nga pala. Siya yung bago nating worker.
Ah, nga pala babe, mamayang ano, medyo malilate ako ah. Ang dami ko kasi kailangan tapusin eh. Alam mo na, mga projects namin.
Sigurado ka ba trabaho yung pinagkakaabalahan mo? Baka mamaya may babae ka kaya ka ginagabi ah.
Ano pinagsasabi mo naman? Ba't man may kukonect yung pag-aayos? Linis-linis ng trabaho ko, tapos bigla mo ipapasok yung pambababae.
Talaga lang ah. Sige nga, patingin ako ng cellphone mo kung sino yung mga kasyat mo.
Nasarap pa naman tayo nakapagkainan, no? Papranik ka kaagad eh.
O eh bakit ayaw mo ipakita? May tinatago ka ba?
Oh, ayan oh. Tatrabaho lang na maayos yung tao, ganyan ka.
Bilis magbura.
Ay mo, ikaw tumigil-tigil ka sa panonood mo ng drama ah. Nagtatrabaho ko na maayos, pati yung pambababae, kinokonek mo eh. Kaya damay mo pa ako dyan eh. Kaya nga bahala dyan. Ang gana.
Mahuhuli din kita.
Babe, ano yung room for rent sa labas?
Diyan ka na pala.
Magkano tayo ng border?
Ay, oo. Naisip ko kasi may extra kwarto naman tayo na hindi nagagamit, di ba? Dagdag pagkakakitaan na din.
Babe, kaya nga tayo nag-live-in, di ba? Para may privacy tayo. Para makilala natin yung isa't isa bago tayo magpakasal, tapos kukuha pa tayo ng border.
Ay, sorry, hindi kita na-inform ha. Kasi akala ko okay lang sa'yo kasi pagkakakitaan naman eh. Pero huwag kang mag-alala, papatanggal ko na rin yung karatula.
Buti naman.
Um, ipapatanggal ko kasi may magre-rent na. Eh, hindi na pwedeng bawiin kasi nakapagbayad na siya ng deposit tsaka advance. Eto nga oh, pinang-grocery ko na.
Ay, nako.
Hi! Ah, babe, si Victoria nga pala. Siya yung bago nating worker.
Ano magagawa ko, nandyan na yan. Sige na, papahinga na ako.
Tara, pasok.
Ang ginagawa mo din sa C R namin to ah. Sino sabi sa'yo pwede mo gamitin yan?
Ay, sorry po. Hindi kasi gumagana yung gripo sa labas eh. Kaya naki-C R ako dito. Ay! Sorry!
Pwede ba sa susunod mag-ingat ka naman oh. Tsaka hindi pa pwedeng ginagawa mo, basta-basta ka gumagamit ng C R ng iba, private yan, sa amin yan. Sino ba sabi sa'yo pwede mo gamitin yan, ha?
Sorry na po! Relax! Or gusto mo, tulungan kita mag-relax.
Alam mo, alika nga dito.
Ah! Aray!
Saan ba nakuha yung babaeng yan, ha? Gusto gumawa na kababuhin dito sa bahay.
Ano nangyari dito? Ba't mo sinasaktan yung border natin?
Hoy, ikaw, tigilan mo yung pananakit mo sa akin, ha? At ikaw, wala sa usapan natin at sa binayaran mo sa akin yung pananakit nito, ha? Ang sabi mo lang, aakitin ko lang yung boyfriend mo. Walang pananakit dito.
Ano? Ano yung sinasabi nitong bayaran?
Um, babe, let me explain. Um, binayaran ko kasi si, si Victoria para akitin ka. Gusto ko kasing malaman kung loyal ka talaga sa akin eh.
Ano? Ganun ba kababa yung tingin mo sa akin? Eh, kailan ba may nagawa kang kagaguhan sa'yo, ha? Alam mo, yan yung sinasabi ko sa'yo eh. Tigil-tigil naman yung panonood ng drama.
Masyado ka namang seryoso. Bati na tayo.
Alam mo, eh, hindi biro to. Ibang level na yung kapraningan mo, oh. Di ko nga alam kung kakayanin ko pa yan eh. Ah, ano gusto mong gawin ko? Ha? Araw-araw kong patunayan sa'yo na mahal kita?
Mama na, babe. Wala ka nang dapat patunayan. Kasi nakita ko namang loyal ka talaga sa akin. Ah, tama na to, ah. Alam mo, mahal kita. Tandaan mo yan.
Alam mo, Eya, kung ganyan ka na lang din, tingin ko dapat itigil na natin itong kasal na to. Ayusin mo muna yung sarili mo, no? Hindi yung ganito. Dahil mo duda sa akin, pati pang babae, kung anong ganun pinagsasabi mo. Bahala kayong dalawa dyan.
Babe, saglit!
Hmm. O yan. Tingnan mo, sinabihan na kita eh. Namukha naman loyal yung boyfriend mo, pero tumuloy ka pa. Kakanood mo yan ng Maris at Anthony, yan tuloy. Hoy, di pa tapos yung bayad mo ha, may balance ka pa.
Na rin yung karatula.
Buti naman.
Um, ipapatanggal ko kasi may magre-rent. Hindi pa, may isa pa akong line.
Eh, meron pa ba?
Oo.
Meron pa ba? <laughs> Sorry, Bobo. Sige, doon na. Doon na tayo. Papatanggal ko kasi.
Oh, ang ginagawa mo dito?
Ay, sorry po. Ano kasi, di kasi gumagana yung gripo sa labas. Kaya nakigamit ako dito.
Ano, pwede ba sa susunod mag-iingat ka? Hindi pwede pwede basta-basta ka na nakikigamit ang C R ng iba. Private C R namin to eh.
Saan ka ba ta- Saan ko to da-drop? Pag after ng line ko kasi, drop ko pa yun eh, bago ka mag... Ay.
Anong ginagawa mo dito? Sino may sabi sa'yo pwede mong gamit? Fuck.
<laughs>
Sorry. Anong ginagawa mo dito? Sino sabi sa'yo pwede mong gamitin yung C R namin?
Ay, sorry po. Kasi hindi gumagana yung gripo sa labas eh. Kaya naki-C R ako dito. Ay! Hindi nahulog! <laughs> Di ganito ko na nga lang. Para mabilis, ganun. Hindi, isa pa, isa pa, isa pa.
Hi guys! I'm Ea Aison. Stay connected and don't miss out on our new content. Subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok. Watch out for our exclusive events solely for our YouTube membership. With the Crazy Juans, life never gets old.
So, so sweet.
Hey!
Oh yeah, so wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. The crazy ones, yeah, let's roll.